Hello! Ako nga pala si PulangSiliii. At gusto ko muna magpasalamat sa mga sumuporta sa unang video ko at sa mga nag-subscribe. Malapit na tayo mag 100. Alright. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. Since malapit na mag-undas, tara pag-usapan natin kung saan ako takot. Yun ay isa, gagamba. Dati hindi naman ako takot nun sa gagamba. Nanguhuli pa nga kami noon sa bahay namin, yung mga nasa bandang bubong. Tinininininini! Tas napunta pa kami noon sa likod ng bahay namin pag madilim na, para mahuli yung ibang gagambang natutulog. May iba't ibang tawag pa nga sa kanila eh. Gagambang sundalo, gagambang tigre, gagambang leon, gagambang dinosaur, gagambang Optimus Prime. So paano nga ba nagsimula ang takot ko sa gagamba? Nagsimula ang takot ko noon nung papasok kami ng kuya ko sa eskwelahan. May manong na nagbebenta sa labas ng school namin, tapos bumili yung kuya ko. Kaso ang lagayan niyang posporo nasa bag niya pa, kaya pinahawak niya muna sa akin yung gagamba.
Eat this!
Tapos etong si gagambang mabait, nagdesisyon na kagatin ako. Pagkakagat niya sa akin, edi nagpanik ako, tapos binato ko siya, tapos wala na, di ko na alam saan napunta. Sorry kaya. Tapos ayun, simula nung makagat ako ng gagambang yon, nililigtas ko na yung neighborhood namin bilang si Gagambang Sili. Tininininininin! Pew pew! Pero ayun na nga, doon na nagsimula yung takot ko sa gagamba. Pinakaayaw ko nun kapag matutulog na tapos nalingat ka lang saglit, biglang nawala dun sa pwesto niya. Eh di hanap ako ng hanap, tapos di ko na alam kung saan siya napunta. Tapos ayun, di na ako makatulog, paranoid level ko over 1,000.
Oh my God!
Pew pew! Ayun lang, sana nag-enjoy kayo. Tatry ko papahabain yung video ko sa susunod. And shoutout nga pala sa mga supporters ko dyan. Shoutout kay Toffee Mation, kay Isaac Josh Rodriguez, kay Bond Zinc, kay The Tropical Aquatics, kay Bonnie Arts Animation, kay Darwin Fontanilla, kay Jerilyn Inulan, kay Jackie Chan Chan, kay Kiel De Leon, kay Kiro Bells, kay Toffee Lang, kay Catherine Genovana, at kay Pedro Penduko. Maraming maraming salamat ulit sa support nyo. PulangSiliii out! Bye!